Good morning mga ka-surprise, surprise! It is the time of the day na nararamdaman na po natin ang holiday feels. Well, December po is the holiday season dito sa Philippines. November pa lang po ngayon pero ramdam na ramdam na po natin ang holiday feels. And bakit ko sinasabing ramdam na ramdam natin? Magla-Lalamove po tayo, di ba? <laughs> Holiday season is the season for mga lalamove and everything. So, <laughs> ayan, magpapalalamove po tayo. And then, uh, turuan ko po kayo kung paano ba, or i-share ko po sa inyo kung paano po ba ako nagpapalalamove pag mga fragile items. Kasi babasagin po itong i- ipapalalamove natin. And lalo na kung umuulan, syempre kailangan pag ganito pong nasa paper bag, isusupot po natin iyan. So, para pag nabasa, di ba? Hindi siya yung parang sa mga commercial po ngayon, yung bing bang bing. So, yun po. I-try po natin siyang isupot. Bing bang bing. Bing bang bang. Parang gano'n yata yun yung sa Sprite commercial, yung naglalakad siya and then nabasa yung paper bag niya. <laughs> Nahulog lahat nung nandun. So, ayun. Kabubook ko pa lang po. Ayan, four minutes away daw po yung, uh, Lalamove rider. And then, ayan, inihahanda na po natin. Di ba guys, what can be more festive than sending gifts? Sabi nga nila, it's, uh, holidays is not about you. Pwede rin it's about you, but it's mostly about forgetting yourself and, uh, think of other people. So ayun, para hindi po mabasa, lalo na kung umuulan, pag paper bag po yung ipapalalamove natin, isupot po natin. Ganyan. And then ayun nga po, sasabihin natin dun sa Lalamove, uh, driver na fragile po ito, babasagin. Kaya ipapakita rin po natin sa kanya para po pag, uh, nabasag, <laughs> alam po kung sino po yung, um, mag-handle ng cost. Ano po ngayon? November nine? I'm not sure guys, pero linggo po ngayon. It's nine in the morning. Something like that. <laughs> Actually, it's mga around seven pa lang pala. <laughs> Medyo na-confuse lang ako guys. Kasi nga hindi po ako madalas nagpapalalamove. Kaya sinasabi ko rin po na talagang festive move. Festive mood po sa akin ang, uh, pagpapasend ng Lalamove is because ayun nga, tuwing mga festive season lang po tayo nagsesend ng mga ganito. And then ayun guys, pag ano, pag babasagin, syempre pag nasa paper bag siya, lalagyan mo pa siya ng mga karton and everything. So, ganun po. Lagyan niyo po siya ng mga karton. Ayan. Ganito po yun.
Hello? Good morning. Yes?
Sabi mo, hanggang dito sabi, kahit ilang beses kung hindi umuulan, paano yun?
Ah, okay po. May, may itim. Dito po sa tapat namin, kuya, may makikita kang itim na, ano, na motorbike na nakapark.
Pero dapat tandaan niya, oh, ito, ito talaga yung lagi-lagi, gano'n, para ano mo.
Opo, itim. Kulay, kulay itim.
Oo. Si attorney, saan?
Sige, kuya, dire-diretso lang.
Ay, yung sa attorney, yung Belen. Oo, oh, siya, alis na sila.
Ah, itim.
Ay, ano?
Sige, kuya, dire-diretso lang. Medyo dulo kami ng santan. Hmm. Okay, see you.
Yung sa amin, kaya mo, yung bidet, yung bidet namin. Ano, sabi ko, saan kaya nanggagaling yung tubig? Diyan sa
So, ayun, lalagyan din po natin ng sticker para kung sakali po na may mga mawala, ganon.
hindi ko binali. Walang
'Di ba? Alam po natin, an- <laughs> kung may emergency, alam po kung saan dadalhin, ganon.
siguro, doon sa post niya, meron ano,
Kuya, dito po! Kuya, dito po! Dito na lang po.
pero doon sa pinakadulo ng ano, wala eh, walang tumutulo.
May ano kuya yung paa ko, may rayuman, di ako makatayo. <laughs>
Eh di sana kung may tumutulo doon.
Kuya, dito po. Kuya, babasagin po ito, ah. Ito, oh. Ito, kuya. Babasagin po.
No problema yun, hindi naman mapapatuloy.
<laughs> Eh. Siningil kayo dyan sa guard, kuya.
Problema.
Doon nyo na lang din, kuya, kunin sa ano, sa pagdideliveran. Siya na yung mag-handle ng cost.
Eh, para makita mo. Para makita mo. Ilabas ito para, oo, saan ba i-ano kasi? Kasi para alam nila, baka kayo para may
Kaya para pag nabasa, hindi ma <laughs> ano yung supot ko.
ito na lang, ano yung, ano yung yung ano,
And then ito po guys, lalagyan natin ng panibagong sticker.
Jason!
Ah, si Wilson.
Yun guys, i-stick nyo lang na ganun. Ayan. So, ready na siya. Kuya, pina-vlog ko kuya. <laughs> Ito na po. Pasensya na kayo, hindi ako makatayo eh. May rayuma ako. Ayan po. <laughs> Salamat po kuya. Kuya, yung sa gate, doon nyo na lang ano, i-ask sa ano, kaibigan ko, maano na yun. Salamat. So, ayun po, na-send na po natin yung fragile. Kuya, fragile yan ha. Yung fragile na ano natin, um, lalamove request. So, ayun. <clears throat> So, magtsatsaa na lang po tayo habang wala pang fifteen minutes. Ay, pusang gala. Ayan. Medyo pinawisan ako, hindi ba lalo akong papawisan pag nagtsaa tayo? <laughs> So, sabi ko nga po, it's, uh, morning po ngayon and, um, around seven in the morning. So, ano pa lang po tayo, um, medyo bumubuelo pa lang po tayo. And then, um, eto guys, in, ang ano ko ngayon, tea ko ngayon is, uh, mahilig ba kayo sa tea? <laughs> So, eto ngayon tayo, yung, um, peach, peach flavor. Ayan. Ingat po! So, ayan mga ka-surprise, surprise. Uh, it, it was a successful delivery or pick up. Pick up pa lang. <laughs> And then, ayun, nasa holiday, uh, mood na nga po tayo. Ano po siya? Yung pinadeliver ko po na yun is a gift. Ayun. And, um, guys, uh, ano yun? Gift yun for, uh, christening or binyag. Hindi po ako ninong. <laughs> Hindi po ako Katoliko. Hindi po ako nagpa-practice ng mga Catholicism. Uh, na, na, nabaptize po ako bilang Catholic, pero hindi na po ako nagpa-practice ng mga Catholic, um, ng pagiging Katoliko. Christian lang po ako ngayon, and, um, uh, due to some, uh, religious, um, differences, hindi po ako nagpapakuha na bilang ninong, mga ganon. Naniniwala naman po ako mga ka-surprise, surprise na kahit hindi po tayo ninong, pwede po natin i-guide ang mga tao, ang mga bata para sa Kristiyanong pamumuhay. Di ba yun naman po talaga yung sense ng pagiging ninong?
So, ayun po, I, I promise naman po dun sa pinag-deliver, pinagsendan ko ng gift kasi hindi po ako makakapunta dun physically kasi nga po, di ba, hindi naman po na tayo nagpa-practice ng mga Catholic um, rituals. So, isinend ko na lang po yung um, gift ko, ganun. And then, um, ayun, close ko po yung pinagsendan ko noon, kaya po yung baby niya, ayun, I promise naman doon sa baby niya na, ayun, kung kailangan nila ng spiritual guidance, ayan, kung kaya pa, syempre, di ba? Yeah, tutulungan po natin, ayun, i-guide po natin sila. Ayun, mag-tea na po tayo. Guys, gusto ko nga rin pala kayong i-update. Baka sabihin nyo, bad, bad vibes naman. Gusto ko lang po kayong i-update dito sa nangyaring gout ko. Kasi kung narinig niyo po kanina, sabi ko hindi po ako makatayo kasi may arthritis po ako, may gout po ako. Ayun, so di ba kahit hindi po tayo makatayo, kahit gumagapang na lang po tayo, is nakapagpabook pa rin po tayo ng lalamove. <laughs> So ayun po, day four na po ng, uh, na meron po akong gout at or arthritis, yung, yung pinaka-common. And then ayun po, una po is uh, sa isang paa lang po yung may arthritis or gout. And then sa day two or day three po is naging dalawa na po sila. And ayun, nasabayan pa po ng phlegm. Kaya, di ba, ngayon po mga malamig na season, amihan season na po, na naamoy niyo na po ba? Ayan, nagkakasabay-sabay na po yung mga sakit natin. So, ayun, patuloy pa rin po akong umiinom ng allopurinol. And um, napansin ko po guys, ano, ngayon ko lang po napansin, matagal na po ako nagkakaroon ng gout. Pero ngayon ko lang po napansin na tuwing gabi, tsaka talaga siya sumasakit, ganun. Kaya before, um, any day. Pero ayun nga, nababasa ko dun sa mga comments na usually gabi yung dumada- dumadating. And then, hindi ako naniniwala kasi nga, sa akin, hindi naman ganun yung situation ko. Pero ngayon po guys, nararamdaman ko na po yun na tuwing gabi, tsaka siya dumadating.
So, ayun po guys, um, I wanna wish you all a festive, um, holiday mood ahead. And again, it's not about, it's not about just, uh, thinking about ourselves, lalo na po kung matanda na po tayo. For the kids, ayan, holiday mood. Talaga pong, uh, ipa-prioritize po natin yung mga kids. Ayan. It's about giving, ayan. And hindi lang po sana tuwing holiday, um, tawag dito, season, ang magiging ano po natin, giving po natin. It's all year round po. Ayan. Hindi na naman po talaga natin alam kung anong araw pinanganak ang Panginoong Jesus. So, isipin na lang po natin is araw-araw po siyang pinanganak. Ayun. And, um, ayun po. Hindi ko na po papahabain itong video. And, um, ayun po, salamat po. Sinamahan niyo po ako. Putulin ko na po guys ha. Putulin ko na po mga surprise, surprise, surprise.